Yeah, mga idol binubuksan na namin yung piso wifi na Ken na Ken ayan shout out idol shout out kay no. kig <laughs> ano ko na binibidyohan ko lang yung kung magkano yung laman ng piso wifi namin one month yan one month sardalan kaya but ayan meron ako ditong sudlanan Dito ako puno na sinasusayan ng mga idol ito pa naman na maram oh, yan na surprise kano kaya yung laman yan hindi pa naman puno uy ang bugat. <laughs> bugat man daw ang um, malapit na puno yan you know? o grabe May 20 pesos pa, oh. Malapit na mo po, no? Oh, yan. Mga idol. Tagpa 5 pesos. Tagti 10. Tagti 20. Ayan. Meron tagti 20. Wow! Ayan. Meron tagti 20. Ayan. Gumagana siya. Gumagana. Nang 20 pesos. Ayan. Meron yan. Ayan. Nagkaka. Ano. Ayan. May bugos na 20 na coin. Tumatanggap siya ng 20. Ayan, bibilangin namin mga idol. Dun. Ayan. Ayan guys. Bibilang kami ngayon. 30 yung akin. Pupunin ko so, muna. 30-20. Ayan. Marami siya guys. Nalapit ng mapuno. Ayan. So, 30-20. na ba? Oo. Oh, hindi. <laughs> Ayan mo. Kunin muna na natin yung Tejo 20. Ayan. 10. 200. 200. 20. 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

parang ano lang to mga 5k yata mga 5k o mga ganyan 5k o yung ano ko lang pag calculate how di? yun to tig uban ito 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 tinig uban ko na lang oh. ito ito ito

Ayan mga idol mga ano idol you know? Marami na Nabila na yun mga idol Yung nandun sa so may ano Tricky Ito pa yung bilangin oh, ano ma Tricky nito na ha 3,000 ka tricky 3,000 30 na yan. Ito pa yung bilangin namin, tagpipiso, tapos tagsising ko. Ayan, kunti na lang. Hello, hello. yang yes, itu not... uh, uh, uh. hmm. oh, boy, ucapin, anak apa? mau 3 Yan 4 na 'yon, yung nanood 'yon 4 na 4000. Ito pa yung iba Siran na teda. Pan. <laughs> <Three. Five. laughs> Ini na ito. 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 Malapit mo. 5K. Ito. Ito. 3 Ito. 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 Okay. Ayan mga idol, yung kinita ng one month, 4,680. Ayan. Master na Malit lang mga idol. Pangload lang, pangload. Kasi magpapalit kami ng mas malakas na wifi. Para 100, oh 200 Mbps na. Ayan. Yan yung kabuuan kita. 4K. 4,600. Iti lang. Na yan. Hindi pa yun puno. Bunti na lang. Mapupuno na. Yan. So, ayan mga idol. Sana sa susunod. Mapuno na. Kasi malakas na eh. Pangload lang yan. Pangload. Kasi yung ilulod namin, yung papulod namin, 3 key plus. Kasi tag 1-8, 1-8, 1-7, times 2. Ayan. Mga 3 key plus. 3 key. Oo. Oh. Mga idol, sana sa susunod mag 6 key na o 7 para masaya. So, ayan mga idol. Bye.